Sige, loson. na naman dyan. Magtulak na naman. Lale, layang,

ingat ingat Bigyan ko na lang. Bigyan ko na lang gas. Bigyan. Bigyan ko na lang ng gas. Para umabot na lang kayo doon. Dito pa iyan na lang natin. <laughs> okay, babahan muna para hindi na magtulap. Hanap lang tayong bote. reserve lagi naka reserve <laughs> buti sana walang buti lang ba? nagdito Wala tayong bote. buting dala eh. I <tries> do

Makapulangin kayo Nakala mo bigay to? May bayad to? May bayad may bayad Hindi, joke lang <laughs> <laughs> Dito ako lagi, araw-araw ako sa Ika ng pag wala akong pasok. Pag maaga ako na uwi, dito ako nag-aabang. Matambay ako dito. Ayun ba ito, so, Otan? mag aawit eh. na vlog kasi ako. Ha? Ah, Nagpa-vlog. Ang pangalan niya, Sir? Ustan. Ustan. Tapulungan niya sa hanap. Ayaw vlog mo? Mare. Sir! Sige lang. Sige eh, May vlogger din kami. Oo. <laughs> Coming uh

Ingat! Ingat! <laughs> Commander na? Commander na? Sige, sige, sige. Ingat, eh. Dito muna ako. Abang-abang pa ako. Baka may masiraan pa eh. Nagre-rescue talaga ako dito. Sulit yes, so, rin si Sir eh. <laughs> Sabi ko sayang itutulak mo Wala tuloy akong pang upload <laughs> <laughs>